Okay, alright. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan guys, dito tayo ulit sa palay natin yan guys. Update tayo, buti na ngayon na umaraw na. Kaya nakadalaw tayo ulit. Yan guys, dito tayo ulit oh. Minsan yung cause nila na pagtuloy-tuloy yung ulan guys, yung bunga ng palay medyo na ano. Tulad nito. Yan. Namumuti-muti. Yan, ito guys. Yan oh. Kumbaga hindi siya makalabas ng maayos pag tuloy-tuloy yung ulan guys. Yan na yung palay natin guys. Mukhang hanggang katapusan lang yata to. Matigas na guys. Hindi na ata abot ng first week ng October. Hanggang doon. Pero yung tatlong doon sa kabila, yun ang medyo mahuhuli talaga. Yung sinugutan natin. Okay, thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Right.